Tay, magandang hapon po sa inyo.
Okay na nga po naman.
Ah, maistorbo ko lang po yung pangangape nyo, ha?
O, sige.
Ah, Tay, may tanong lang po ako tungkol sa viral issue ngayon kay Senate, Senate President Chiz Escudero. Kilala nyo ba yon?
Oo, kilala ko yun.
Okay. Mukhang galit kayo kay Senate President Tay, ah. At ah, Tay, ganito. Yung kaibigan niya daw kasi, isang kontraktor na nabigyan ng flood control project, ah, five point four billion ang halaga. Nung kampanya daw ni Senate President Chiz ay ano daw, ah, nag-donate daw sa kanya ito ng ano, pondo para sa pangangampanya at ayon sa batas, ayon sa COMELEC, ito ay bawal.
Bawal, bawal yan.
O, so ngayon, dahil nga nai-issue siya ng ganito, sa tingin niyo po ba dapat siyang paimbestigahan itong si Senate President and at the same time, dapat ba siyang umalis na o matanggal sa pwesto?
Yan lang, para magpamarisan. Kasi mamamarisan pala iba yan eh. Pag tinanggal eh.
Grabe naman tayo.
Oo.
Gaano po ba kasama yung ano, yung nagagawa nila sa bayan?
Nagtaka ko. Nagtaka ko ba naging ba? Nagtaka ko ba naging abogado yung dito yung agaran? Bumoto ron eh. Ang yun lang. Dapat palitan na yun. Bitayin.